Ay, salamat. May Bong Salon na sa Manville. Ay, yun lang. <laughs> Hindi na mabudlayan ang taga-barangay Panukoy, taga-barangay Tangmob, taga-barangay Kabog, taga-barangay Sumag, kag taga-barangay Punta Taytay. Kay may Bong Salon na sa Manville. Tawhay katama. <laughs> Uy!
Ano ka?
Gano ka di sa Bong Salon?
Mapagunting ko? Ikaw ya, gano ka di?
Pila tabang mapagunting si Bongbong sa Bong Salon. Ha, mapagunting man ko di.
Mapagunting ka?
Oo.
Kung namin pagunting, may gani ka bayad sa pulo mo. <laughs> Maka-afford ka?
Way ko kabayad sa pulo mo.
Wala ka kabayad sa pulo mo.
Way ka magani kabayad sa utang sa tangge.
<laughs> Pag ginugay ka.
Maginugay ka.
Masulod ko rin, pagunting ko niya.
Ano? Tikalo ng tuntuyong.
Kalon man.
Ubo. Perte si Bong, no? Matyaga mo di may inubayad kita tuntuya. Hindi gani kabayad sa tanggi sa utang. Ay, tipunggod ya. Oh,
Wow! Fresh na fresh ang Bong Salon sa Manville. Unbelievable!
Bong?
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 Bong!
bunggo, bunggo ta karon.
Ano?
Anong bungbong, bungbong?
Titi, bong, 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 bong ko sa bong, bong, mamsa.
Ti gani si Bong ni gani, amo niya ang pinakamabuot nga tagiya sang Bong Salon.
Siya ginin tag-iya gidya?
Oo, si Bong Galuchino.
Makita mo yung tsura, kagwapo.
Oo, ikaw man lang diglaway.
<laughs> Eh, mapagunting ko sa iya.
Hmm. Saya ka mapagunting?
Sa iya eh. Uy.
Langgabang niya.
Oh, nga naman.
Tag-iya pa sa Bong Salon magunting sa imo ba?
Ti kay siya nagsugata sa akon, ti siyempre, siya man ang magunting sa akon. Hindi ba bong?
Yes, dito.
Oh, eh? <laughs> Ay. The best gidi ang paggunting, busa? Bong?
Tikalo ng kabalan.
Okay.
Sir.
Larry Bird. Lain din man gali ang Bong Salon, ah. <laughs> Pulido na, barato pa, pangmasa. Saludo ko sa'yo, Bong Salon. Boss Bong, okay na.
Okay na?
Quality.
Ite lang sir, sa counter lang sir.
Ah, eighty, oops. <laughs> Kang eighty lang gali sansok. Kagamay. Small bill.
Chinta. <laughs>
Balik lang akon. eighty. Kay nami ang serbisyo sang akon barbero, mayong gupit sa Bong Salon. Ito yung two hundred. Ayan, one twenty itip sa iya, ha? Welcome. Mano ka?
Ano ko siya?
Nga maulam kasi ng tikalon ka. Kasi sino ka gina nagsulod-sulod tapos ay kakwartan buwisit ka.
Nabilin kong kwarta ko gali.
Nabilin.
Nabilin.
Nato nagpakabal ka.
Sige na.
Why ko di kwarta nga dala?
Sige na malang mo chintang balayran ko diyon sila.
Why ka dahil ba yan?
Wala.
Bahala ka na sa kabuhi mong animal ka.
Bi, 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 bis, bi, bis, bi, bis.
Suluwada, suluwada. Kabalan ka. Sa diin ka na lang ano ka. Ang style mo bulok. Uy, uya-uya man bong.
Ay, ko na bayad.
Bahala ka sa kabuhi mo punto ka, buwisit ka.
Bis! Bis!
Bong.
Oh, ari ka pa?
Pilang balayran?
eighty lang.
Iti.
Oo.
Way ko inugbayad.
Amay kayo bayad?
Wala.
Ate, may silhig to, panilhig yun.
Ha? Silheg?
Oo.
Manilhig ka?
Oo, manilhig ka.
Para mano?
Oo.
Okay. Go, Bong. Panilhig na, Bong. Para mano. <laughs> Bong!
Oo?
Okay na. Tapos na.
Okay na? Ate, sige, okay.
Okay na. Malakat ako. <laughs> Malakat ako.
Okay. Okay na.
<laughs> Malakat ako gani.
Ano gani?
<laughs> Wala ko na shit.
Ano?
Wala ko shit. Salamat. <laughs> Sa Bong Salon, nakapagunting ako, nakaganit pa ko. <laughs>
Alright mga kabalan, so welcome na welcome kamo dire sa Bong Salon Manville Branch.
Barangay Tangub, Barangay Pahanukoy, Barangay Kabog, Punta Taytay, Sumag, kadto na sa Bong Salon sa Manville.
Kag syempre ginapakilala namon ang pinakamabuot namon nga boss, ang owner sang Bong Salon, no other than Bong Galochino.
Ah, mayong adlaw sa inyo tanan, kadto lang kamo di sa amon pinakabago nga branch sa Manville, Tangub. Ah, magaserbisyo kami sa barato kag manami nga pagpagwapa sa inyo.
Alright.
Salamat. Thank you gid sa duha ka kabalan.
Hmm? Siya na yung kabalan, oh.
Ikaw yung kabalan.
Oh, ikaw yung kabalan.
Ikaw yung kabalan.
Ikaw yung kabalan.
Uy, may utang ka pa sa tiyangge naman.
May utang pa niya pulo sa akon, kabalan ka.
Uy, ikaw yung kabalan.
Kabalan ka. Taguon mo man eh.
Manukaw.
Kabalan ka.
Mga kabalan,
It's shout out time!
Shout out idol from Saudi, Estancia, Magbanua and Dumdumayo family. Damo to sa among kabalan. Alright.
Inta ka pang kabalan ka.
<laughs> Shout out family Puras. Ayan, From Sambo, Sibugay.
Puras? Puras, mga puras, kabalan ka.
Oh. Nugay Bilastos. <laughs> Shout out Genesis Lopez Puras.
Genesis, kabalan.
Makalilingaw mga kalodi from Tacurong City, Sultan Kudarat from Graciano Lila Junior Thank you, gid.
Oh, salamat, kabalan.
Salamat gid Kabalan watching your video from Malaysia. God bless Kabalan from Romilin.
Ang kabalan ka man.
<laughs> Shout out Gab Salve Pasilan.
Oh, bakabalan.
Uh, family Iso, Sang Silay City, pa shout out idol since showtime ka pa. Ayan.
Kabalan ka.
Shout out kay Lee Iso.
O, Liso, kabalan.
Lee Iso, Pebrero, Marso, <laughs> Abril, Mayo, Setyembre, Oktubre,
Nobyembre, Desembre, tagai kami.
Nobyembre.
<laughs>
Hello, shout out sa Barangay Don Jorge at Araneta, Bago City kay Cheryl Trumpita Mania.
Kabalan ka.
Kabalan ka. Pa-shoutout Mura Poblacion Jordan Guimaras Malay Gotira Family alin kay Donna Gotira Malay.
Alright, kabalan ka.
Oh, shoutout from Binalbagan kay Ray J. Alo Kesem.
Oh, kabalan ka.
Ay, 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 <laughs> Kalala ko na nila. Hello kay Impoy Ching Vlog. Ayan, follow nyo si Impoy.
Oy!
Follow nyo si Impoy.
Kabalan ka man mo.
Kabalandi, taga Bulacan yan, Tagalog yan.
Oh, kabalan
Yan yung, yan yung nagbigay sa akin ng chicharon. Ayan.
Uy, talaga?
Oo.
Ba't hindi siya magpadala dito? Magpadala ka naman kabalan mo.
<laughs> Kapakal, kapal talaga, kapal.
<laughs> Hmm.
Shout out idol from San Juan, Ilocos Sur Norte kay Josephine Lecoyo.
Ang lalayo ng mga kabalan, oh.
<laughs> Labot pa ng kabalanda.
Yan.
Okay, shout out Bailon and Sagloria family from Jonah Bailon Sagloria sa Barangay Flesa, Bacolod City.
Oh. Yay! Kabalan!
Mabuhay.
Mabuhay, kabalan.
<laughs> Idol, shout out sa mga taga security guard ka W B C Mamaylan kay Raymond uh, Tubalia Joven uh, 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 Tubalia Joven Austria, Carlos Flores, Lonel Gray. Shout out sa imo from Nana Austria.
Wala, hindi ko lang, hindi lang kabalan, hindi ko
<laughs> Shout out ayan kay Jomel Arosa.
Mm. Hi, Kabalan!
Shout out watching from Al-Kharj, Saudi Arabia. Shout out sa family ko sa Barangay Granada.
Oh, Kabalan.
O, kay Gingging Pinida Bahalan.
Bahala na kumusta Kabalan mo.
Oh, shout out from Palawan Idol si Eva Dansil.
Palawan, Dancel, Kabalan.
Oh, shout out Kabalan from Valladolid, Adrian J. Tatura Baya. Yan.
Kabalan ka man.
Shout out Santis Iban, uh, Santis Tiban, uh, Agosqueo family, Agos, Agosihos family from Barangay Concepcion Talisay.
Agos- Agosihos. Mm, Kabalan ka.
Alin kay Ma'am Annalyn Agosihos.
Hello, ma'am, Kabalan ka.
<laughs> Shout out from Saudi Arabia to Mindanao kay Nene Annalyn Baguios.
Ah, Baguios.
Oh, shout out kay Nick Nick Kabalan.
Kabalan. Kabalan ka man.
Uh, shout out idol watching from Riyadh from Manapla kay Aisa Adhelnins.
Oh, hello, Kabalan.
Oh, shout out sa mga taga Bacolod sa Torres Compound Likod Sugarland Hotel.
Oh, mga taga Bacolod, mga Kabalan.
Alin kay Sheila Gumban.
Oh.
Shout out from Cadiz City, Myrel Artama Balandra.
Kabalan, mga uga.
Uh, shout out kay Andro Arosa.
Arosa.
Kaya shout out hello mga lods, pa shout out kay Jeannie Alicante from Dao Antique. Thanks mga lods.
Oh, thank you, Kabalan ka mo.
Kabalan ka. <laughs> Shout out kay Prince Valencia.
Fred, Kabalan ka.
Ah, <laughs> aga pa ko nakakadlaw, linti kabalan, ambal ni Chel, Shell Roquinho.
Di ba kang balong ka linti niya, Kabalan kami mo niya.
Ah, shout out idol from Mandaue City, from Cebu, kay Jorge Banconel.
Ah, mga kabalan. Oh, Kabalan.
Kabalan, okay. Titignan natin dito din, ha? twelve minutes ba?
Oh, so paano? Ano man ang mangyari, di ko kamo pagpabayaan. Tungod kamo.